So guys, na ta sa kuan. Diri sa may bukid. Init kaayo eh. Grabe. Napagita sa kalibutan ha, init na kaayo. <laughs> Hmm. Ang kauban mo na akong assistant manager.
Ano, mga mga bayabas ako, mahinog na.
Itabay guys ha. Wa mo kay mo ring bata, way mo ring bata ba nang wa na siya lihi. Por delikado na siya sa kanang mga bata.
Di mo mga bayabas oh.
Na mga bayabas diri nga hinog na lang oh.
Ang dabi.
Hmm. Ah. Hmm. Daghan kaayo. Hmm, hinog na, ano kayo. Hanap kanding duol, kay ngayo ko na siya bayabas. Hmm. Hmm. Hmm, di mo siya mukaon di ay. Awan kay palibot. Kapit na maani lang humay. Daghan kayong maya.
Ay, ang paglubi dapit eh.
Daghan kayong maya. Grabe. Kapit na rin maani, mahurot. Mahurot ni maya kung di sige bugaw. Bodog! Go! Bodog! Daghan magtahop ma. Bodog!
May tawag ba?
Oh, man lang mga patay na nga. Uhay, uhay na ay kini. Ito pa na mga tahopon.
Ulhin niyo no? Duga mahinog ang kanang landong no?
Hmm, tara rai.
Walang tupa eh.
Ayan.
Ay, nagharap.
Bodog! Di na magsilbi ng kuan oy. Bodog! Ha? Unya magsige kag suroy-suroy da init man kayo.
Ate.
Hmm, taon niya kadadlaw.
Tama ng kuan tar.
Ha?
Marlot as tare.
Ambot lang ako hibaw.
Sila ko adun.
Ha?
Na. Laya.
Si panare sama.
Kuliyaw nga tulong.
Barog.
Tutod po. Ay, betul.
Tama hinog nga ilang may.